Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Isang resolusyon ang inihain sa Kamara na nag-uudyok sa Administrasyong Marcos na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C kaugnay ng War on Drugs noong Administrasyong Duterte. Sa House Resolution Number one four seven seven na isinumite ni na Manila sixth District Representative Bienvenido Abante Junior at One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez, hinihikayat ng mga mambabatas sa mga ahensya ng gobyerno na makiisa sa Office of the Prosecutor ng I C C na balak imbestigahan kung may crime against humanity ang war on drugs ng dating administrasyon. Naisalang sa unang pagbasa ang nasabing resolusyon at nirefer sa Justice Committee ng mababang kapulungan. Una nang ibinasura ang apela ng Administrasyong Marcos na itigil ang probe, dahilan para ituloy ng grupo ni I C C Prosecutor Karim Khan ang investigasyon. Noong Oktubre naman nang mag-file ang Makabayan Lawyers ng House Resolution Number one three nine three na sumusuporta rin sa pagpapahintulot sa I C C na ituloy ang nasabing probe. Higit pa sa ulang ibinuhos ng Bagyong Ondoy noon, ang dami ng tubig ulang idinulot ng shearline sa Catarman, Northern Samar sa loob lamang ng dalawampu't apat na oras. Mula eight A M ng Lunes hanggang eight A M ng Martes, nakapagtala ang istasyon ng PAGASA sa Catarman ng six hundred nineteen millimeters ng ulan, higit pa sa four hundred fifty-four point nine millimeters ng ulan na naitala sa Bagyong Ondoy noong two thousand nine at katumbas ng higit anim na linggong pag-ulan. Mas mataas din ito sa dating highest daily rainfall na na-record sa Catarman noong December two, twenty nineteen na nasa six hundred five point five millimeters. Lagpas tao na ang baha sa malaking bahagi ng probinsya gaya sa Lope de Vega, Catubig at sa kabiserang Catarman kung saan abot bubong na ang tubig sa ilang barangay. Ilang mga tulay at kalsada na rin ang hindi passable sa mga tao at motorista gaya ng Catarman Laoang Road. Pahirapan din ang pagsagip sa mga stranded na residente dahil sa mabilis na pagragasa ng baha. Bukod sa Northern Samar at mga karatig probinsya nito sa Eastern Visayas, apektado rin ng shearline ng Bicol Region, partikular sa Sorsogon kung saan nakapagtala ng one hundred eighty-five point zero millimeters ng rainfall. Base sa forecast ng PAGASA, tatagal ang ulang dala ng shearline sa Southern Luzon at Visayas hanggang ngayong araw, November twenty-two. Nagtaas ang presyo ng mahigit one hundred Christmas products ngayong taon ayon sa Noche Buena Price Guide ng Department of Trade and Industry o D T I. Nakasaad sa Noche Buena Price Guide ng ahensya na one hundred fifty-two mula sa two hundred forty product lines ang nakapagtala ng pagmamahal kung ikukumpara sa twenty twenty-two. Nakuha ang datos na ito mula sa mga manufacturer at retailer, epektibo hanggang December thirty-one, twenty twenty-three. Nakatala sa latest price guide ang mga produktong ham, cheese, queso de bola, mayonnaise, all-purpose cream, sandwich bread, spaghetti, spaghetti sauce, elbow macaroni, tomato sauce at salad macaroni. Sa advisory ng D T I, pinapayuhan ng mga mamimili na ugaliin ang ikumpara ang presyo ng mga item at bigyan ng konsiderasyon ang lahat ng mga produkto. Kasama rin sa kanilang paalala na tignan ang label ng mga produkto, tignan ang kalidad ng mga ito para maiwasan ang mga counterfeit item at laging maging alerto sa discounts. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatili nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.